Good morning mga kabiyaheros. So nandito kami ngayon sa Landers. Ayan.
<laughs> Yeah, boy.
Landers dito sa UP Katipunan, ano? UP Town, Katipunan. Alright, so ang daming delivery mga kabiyaheros, no? Bali pang 12 kami na truck na nakapila dito sa Landers.
Okay.
So parang aabutin <laughs> yata ng hapon.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
So yung dalawang helper ko ay yun, kumain sila sa labas. Tapos ang karga namin 125, mga inkan lang mga kabiyaheros.
Nice.
So mabilis lang sana, kaso lang baka tukurin tayo dito. Ito, ang daming delivery. Yan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Waiting na lang tayo mga kabiyaheros. Puro pa pressable pa yung iba. Shout out. Alright. So mahaba-habang waiting ito tayo mga kabiyaheros. <laughs>
Huwag kayo iiyak.
Si Idol. Sama natin ngayon.
Okay.
Alright. So ngayon lang kami dito mga kabiyaheros nag-deliver sa Landers.
Pwede na!
Landers, Katipunan, UP Town, ano. So mall, magkadikit lang to ng mall, UP Town. At yun na nga, at pang 12 tayong truck. <laughs>
Gago!
Mukhang tutukurin tayo dito mga kabiyaheros. So update ko na lang ako mga kabiyaheros sa mga vlog natin. At maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa mga vlog natin. Yun, so hanggang dito lang muna ang ating vlog mga kabiyaheros. Huwag kalimutan mag-follow and like and share na rin po ng ating mga video. Di ba, subscribe po ako sa YouTube channel natin, Viajeros Vlog. So yun, maraming salamat. God bless and peace out. Bye bye.